Na dating is meron akong pina-pick up.
Mm.
Tapos parang hindi ma-contact ng rider yung kukuhanan niya.
Mm.
Kasi bago ako magbayad kailangan ma-check muna ng rider na yung mga items bago ako magbayad.
Mm.
Ang nangyari dun is sobrang tagal lumabas nung kinukuhanan ko nung item.
Okey.
Tapos si hindi ko din ma-contact si rider, ta's biglang tumawag si rider, ah, lumalabas daw siya ng kasi sa ilalim daw ng tulay. Lumalabas siya ng tulay para lang makontak ako. Kasi loob-looban daw talaga.
Nakakatakot yun, ah. Oo, so
Tapos parang yun nga yung parang nagtaka din ako gano'n, gano'n.
Bakit gano'n parang kahina-hinala, oo.
Kasi oo, kasi sobrang mura ng items ta's feeling mo ang dami, feeling mo scam.
Oo, oo.
Kaya ganun muna yung pinagawa ko, yung papa-check muna. Pero end end of the day is hindi siya scam. Dun lang talaga siya nakatira.
Legit. Ah, okey.
Mm, mahirap lang talaga yung signal kasi yung parang tulay is malapit sa bahay.
So, part talaga ng pagiging, ah, seller yung may mga ganyang risk na kasi kung aatrasan mo yan, sayang naman yung benta dahil lang kinabahan ka.
Oo, mm. Sayang, oo.